Kung talagang Valenzuelano at Valenzuelana kayo, saan ang kalyeng ito at ano ang address? O kahit kasulok-sulukan ng Valenzuela, iikutin na natin. May mapahulaan lang tayo at makontent. Siyempre, tiis lang muna tayo sa mga simpleng video. Pag may budget na tayo, magpapamanihan din tayo syempre. Sa ngayon, tiis muna tayo sa mga videos natin. Aasa muna tayo sa like, share, comment, and follow para naman makilala tayo ng konti. Comment na rin kayo kung saan na nakakaabot tong video natin. At sa mga iba pang mga viewer dito at followers. At kahit hindi taga Valenzuela, pwedeng sumali. Kung alam nyo naman yung lugar eh. O di ba? Di mag-comment kayo. Yun nga mas maganda eh. Yung maraming kasali sa challenge natin kahit hindi Valenzuelano at Valenzuelana. Maraming salamat sa mga sumusuporta. Naniniwala na talaga ako sa kasabihan na sa ibang tao talaga ang suporta, hindi sa pamilya at hindi sa kaibigan. Tatawanan ka pa pagka meron nakitang videos mo na nilabas. Okay lang yan.